Doon niya po ako pinadapa na ano, ginano niya ako eh.
Ginaganan kanya po.
Opo, tapos yung manugang ko, hinarang siya, inaawat ako ng manugang ko. Sinampal niya yung manugang ko, tsaka yung anak ko eh. Anak kong babaeng tomboy eh.
Yung manugang nyo,
Tapos pinaguntog ko kami.
pinaguntog.
Naguntog kami niyan eh. Yung manugang ko.
Manugang mo, pati ikaw, pinaguntog yung ulo.
Pinagganon kami.
Tapos nanampal pa ng anak.
Ng anak kong tomboy.
Nakipagsuntukan ka sa mga pulis doon sa loob ng istasyon.
Magagawa ko po ba yun? Ang lalaki ng mga katawan po niyan.
Bakit naman direct assault?
Kaya Mr. Chair, mapapamura ka eh. Pumunta lang itong pobre para hanapin yung kanyang tatay kung nandun nakakulong. Of course, pwede ba siya mag-direct assault? Istasyon ng pulis yun? And then, kinulong siya, kinasuhan ng direct assault.
Sino nagkulong sa'yo?
Si Bernardo po.
Yung kalbo. Ay, yung ano, walang buhok. Your Honor, kasi alam na alam ko tong kaso. Lumapit sa akin yung mga victims, Your Honor. Ito po, oh, okay, pakisagot na lang. So, dumalaw itong si Mr. Julius Vicente, ikaw na magkwento.
Opo.
So, nasa kulungan na po yung papa mo, di ba?
Opo.
Dumalaw po kayo.
Opo. Tinanong ko po kung nandun dun po ba talaga dinala tatay ko. Tapos, ginawa po nila, binitbit po nila ako.
Anong rason? Bakit daw kayo binitbit?
Hindi ko nga po alam kung bakit eh.
Ha? So nakakulong ka?
Kinulong po nila ako.
Nakailang araw ka sa kulungan?
Isang linggo din po.
Bakit ka nakalabas?
Nag-bail po.
Nag-bail ka?
Opo.
For anong kaso?
Direct assault po.
Nakipagsuntukan ka sa mga pulis doon sa loob ng istasyon?
Magagawa ko po ba yun? Ang lalaki ng mga katawan po niyan.
Bakit naman direct assault?
Kaya Mr. Chair, mapapamura ka eh. Pumunta lang itong pobre para hanapin yung kanyang tatay kung nandun nakakulong. Of course, pwede ba siya mag-direct assault? Istasyon ng pulis yun? And then, kinulong siya, kinasuhan ng direct assault.
Sino nagkulong sa'yo?
Si Bernardo po.
Yung kalbo. Ay, yung ano, walang buhok.
<laughs> Puta, dinadamay mo pa ako dito, Mr. Kuan, ha? Bernardo. Hindi, ito ha. This is investigation in aid of legislation. Kahit na ongoing na yung kaso nyo sa korte, lahat ng tatanong dito sa inyo para dito sa kaso na ito in aid of legislation, kung hindi naman incriminating sa'yo, you can answer the question. To give clarity, para sabihin ng tao na wala ka tinatago. Nakakahiya naman, naka-uniforme ka, tapos puro ka lang dyan na invoke my right to against self-incrimination. Tapos ang tanong naman is hindi naman makaka-incriminate sa'yo. Ito yung mga factual questions kung leading to that incident.
Yes, Your Honor, sir.
Yun lang naman ang matanong dito. Eh. Hindi ka naman ididiin dito. So, sagutin mo lang kung anong...
Your Honor, allegation po nila yun. Yung pagkakaaresto po sa kanila sa site, yun po ang nasa affidavit at yun po ang tunay na nangyari, sir.
Hindi, ganito. Pinapit na naman ang basehan mo sa pinapit.
Lawful, sir.
Yung, mamaya na yan. Eh, tanungin lang muna kita dito. Wala akong pakialam doon sa ama. Ha? Yung anak na pumunta sa istasyon, bakit nyo kinulong?
Wala pong katotohanan yun, Honor. Sa site po sila naaresto.
Saan?
Sa site po, malapit po doon sa pinangyarihan ng assault nila sa akin.
Pati itong anak na bumisita sa istasyon?
Yes, Your Honor.
Oh, so doon ka daw sa set na...
Hindi po, Your Honor. Kita naman po sa CCTV po yun.
Paano? May CCTV kayo?
Opo,
Na hindi ka hinuli doon sa site?
Opo, hindi po. Siya lang po.
Siya lang.
Tatay ko lang po yung hinuli nila.
Mr. Chair, i-contempt natin to. Mrs. Kung mapakita natin sa CCTV na hindi ka sa site.
Tingnan mo natin yung CCTV. Tingnan mo natin para may...
Pakita sa CCTV, Mr. Julius, ayan. Meron ka? Pakibigay. Kasi kung merong video na ikaw ay hinuli, hindi doon sa site, tulad ng sinasabi ni Mr. Bernardo, I would like to hold him in contempt at gusto ko siyang makulong sa baba, Mr. Chair.
Yes, but before I roll on your motion, I would like to watch the video.
Yun nga, yung video muna. Yes, yes, Mr. Chair.
Saan galing ang video mo, Julius?
Sa kapitbahay po namin na naka-direct yung po sa bahay namin yung CCTV po.
Okay. Thank you.
Sir Julius, yung video na ikaw ay hinuli, hindi doon sa site, kundi outside, away from the site.
Hindi po. Bali po yung hawak ko pong video po na tatay ko lang po hinuli, tas nandun po ako na papaalis pa lang para sundan po ang tatay ko.
Okay?
Nakatunayan pong hindi po ako doon hinuli sa mismong site po.
Site. Okay, so sino...
Tingnan natin. Tingnan natin yung video.
Kasi when you say site, Mr. Chair, doon sa bahay na kung saan sabi nila, nakita nila yung may information sila, nandun yung subject ng warrant. Yun yung site. So, tingnan natin po yung video. While we're checking Chair, habang nilitip yung video, pwede natin pakwento kay Mr. Rodelio Vicente yung pangyayari para malaman ng iba na hindi pa nakapanood ng Wanted sa radyo. Pwedeng pakikwento, Sir Vicente, yung pangyayari.
Yes, Chairman. Ako nga pala si Rodelio Vicente. Nung araw pong yun, nung pumunta po sila ron, nanonood po ako ng TV, balita, hapon. Ngayon, may nadidinig po akong nag-uusap dito sa may kusina ko na si Bernardo, kausap yung anak kong lalaki na nagluluto. Ngayon po, habang nagluluto yung anak ko, habang nag-uusap po sila, yung informer niya po pala umakyat na sa may bintana. Yung bintana namin sa may gilid. Ngayon po, siguro hindi siya makapasok dahil akala niya, kurtina lang, yun pala, sarado pala yung loob. Lumabas po siya, pumasok po siya sa loob. Hindi ko alam na siya yung pumasok sa taas namin. Ngayon, yung manugang ko po nasa taas, sinigawan siya, yung sinigawan yung informer niya. Kaya nagulat ako, ba't may sumisigaw sa taas? Nung bumaba yung informer, sabi ko, "Hoy, bakit nandiyan ka sa loob? Sino ka ba ako?" Paglabas ko po, tsaka lumabas to si Bernardo. Sabi ko, "Sir, bakit sir?" Hindi ko po pa alam na pulis sila. Sabi nila, mga pulis kami. Ba't nyo pinatakas yung nga po, yung hinahanap nila?
Pero sir, nakasibilyan sila, no?
Opo.
At nakabonet.
Opo, nakaganon po sila ng ano.
Yes, sir.
Nakasaklop po sila. Kaya lumabas po ako. Doon na po kami nagkaroon ng kuwanan, harangan ng emosyon.
Komosyon.
Hinarang mo. Hinarang mo.
Hindi po, kinakausap ko po sa labas. Wala pong sila po yung nangaharas talaga.
Pero yung hinahanap nila na suspect nandun sa loob ng bahay mo.
Wala po, hindi po namin kilala yun eh.
Hindi nyo kilala.
Hindi po namin kilala.
Wala doon sa loob.
Opo. Kami-kami lang po nung nandun, yung anak ko nga lang po, tsaka yung mga apo ko.
Okay.
Tsaka yung hinahanap po nila, hindi po namin kilala yun eh. Kahit mga kapitbahay nga namin, hindi ko kilala yun eh. Tapos po, nung, hindi po, bali tatlo po sila, tsaka dalawang informer.
So ilan sila? Dalawa lang siya. Sila. Yung informer sa civilian.
Opo.
Kilala mo yun.
Hindi po, hindi ko po kilala yun eh. Pero namumukhaan ko po.
Yeah, thank you.
Okay, pagkatapos po, so nagkaroon ng komosyon.
Opo, nagkaroon una ng kumusyon na dahil
Sino pong nauna na naging physical?
Sila po, kasi gusto nilang pumasok uli sa loob eh. Hindi ko na nga po pinayagan dahil kalalabas lang po nila eh.
Pumasok na sila.
Opo, kausap niya na po yung anak ko eh.
Ngayon, kalalabas lang nila, gusto pumasok ulit.
Opo.
Bakit gusto pumasok ulit? Eh, galing na sila sa loob.
Eh, pinatakbo ko raw po yung ano, yung hinahanap nila. Eh, wala naman tatakbuhan sa loob, kundi sa terrace lang. Eh, nasa labas yung mga pulis niya.
Okay. Kaya nung hinarang niyo po, anong ginawa?
Inano niya po ako, tinutulak niya po ako hanggang sa nakaano po kami sa gilid na nakatutok yung CCTV. Doon niya po ako pinadapa na ano, ginano niya ako eh.
Dinaganan kanya po.
Opo, tapos yung manugang ko, hinarang siya, inaawat ako ng manugang ko, sinampal niya yung manugang ko, tsaka yung anak ko eh. Anak kong babaeng tomboy eh.
Yung manugang nyo,
Tapos pinaguntog ko kami.
pinaguntog.
Naguntog kami niyan eh. Yung manugang ko.
Manugang mo, pati ikaw, pinaguntog yung ulo.
Pinagganon kami.
Tapos nanampal pa ng anak.
Ng anak kong tomboy.
Pagkatapos po,
Talagang sinaktan ho kami. Tapos nung napasok ako dito sa may gilid naman na hindi natapat ng ano, doon naman ako pinusasan. Pagkaposas ko,
sa anong kasalanan daw po nung pinusasan kayo, wala ho ba siyang binasa sa iyo ng Miranda rights na may karapatan ka, manahimik, etc.?
wala po, wala.
Wala.
Doon na lang po sa ano, sa munisipyo na lang po.
Basta't pinusasan ka, walang sabi-sabi.
Opo, wala.
Matapos kayo pusasan, ano pong sabi sa inyo?
Dinala niya na ako sa may ano, munisipyo.
Pagdating sa munisipyo, ano pong nangyari? Ano, hindi sinabi sa inyo kung bakit ka
Wala pa po silang sinasabi. Basta sabi nila, ano lang, yung kakasuhan na lang daw nila kami.
hindi sinabi sa inyo kung anong kaso, bakit ka nandun sa munisipyo, sa presinto?
Direct assault nga daw po eh, na paglaban sa kanila eh. Tinadyakan ko raw po sila eh. Tsaka tingnan nyo naman yung katawan nila sa katawan namin mag-ama.
Tinadyakan mo na siya.
Kung lalaban kami sa kanila o... At saka lalaban kami.
So kasama po si Corporal Joel Dicen
May... Opo, sila po, sila tatlo po.
at saka si Bernardo. So itong dalawang malalaking katawan.
Opo, opo. Bali tatlo po sila.
Ganon din, puro malalaking katawan. So tapos kinasuhan ka ng direct assault.
Direct assault.
Okay, ilang araw po kayo nakulong?
Isang linggo rin po, mahigit. Mga isang linggo isang araw.
Nagpiyansa kayo. If I remember, Mr. Chair, pinalitan ko yung piyansa nila. Ako po, kasi yung nagpiyansa sila, gumastos sila. So yung pampiyansa nila, ako po yung nag-abono. Mr. Rodelio, so pakikwento na po. So habang nakakulong, yung tatay nyo, kayo po ay pumunta sa saan yung anak? Anagana pa. So, sige, Mr. Rodelio, sir, nasa loob ka ng kulungan.
Opo.
Doon ka ba dinalaw ng iyong anak?
Hindi po, nakaupo pa po ako. Sabay po kami pinasok eh.
Saan po pa nakaupo?
Sa may desk po. Ito po yung pinaka-information, dito lang po sa gilid.
So pinuntahan ka ng anak mo.
Opo. Pagkapasok po ng anak ko, binuhat po nila eh. Apat po yata silang bumuhat o tatlo.
Sino-sino pinagbuhat sa'yo?
Yung anak ko po binuhat nila eh. Sila yung bumuhat eh.
So, doon sa istasyon, hindi na doon sa bahay ninyo.
Hindi po, hindi po.
So, pumunta yung anak mo doon para,
Tinanong ako kung saan ako dinala.
so, umupo yung, nakaupo ka doon at nakaupo yung anak mo.
Opo, hindi.
Sa bench, sa upo,
Hindi po, pagpasok pa lang po kasi nila ng anak ko, binuhat na nila eh. Binanatan ho nila doon sa loob, may CCTV na, may CCTV ho doon, obligado.
binanatan nila.
Binanatan nila yung anak ko. Tingnan yung katawan ng anak ko. Siyempre, kayo man lumagay sa akin, magulang ako. Napakasakit nun, babanatan mo yung anak ko, tatlo-tatlo kayo.
So, may CCTV sila.
Tsak po yun, meron. Dahil ano po yun, station po yun eh.
Pero pag i-request natin yung CCTV, Mr. Chair, sigurado ako sira na yung CCTV o hindi gumagana. For sure na yan. So ngayon, binitbit yung ikaw, Julius, binitbit ka at binanatan ka raw?
Opo. Opo.
Ano ibig sabihin ng binanatan, sir?
Pinagsasampal po ako. Tapos tinadyakan po ako.
Sampal, tadyak. Mahilig pala manampal mga tong lalaking to.
Opo.
Puro sampal kasi yung ate mo, sinampal niya, tapos ikaw sampal.
Opo.
Siguro pag sampalan, ito yung magaling, Mr. Chair. Dapat Sampal King ang tawag dito kay Bernardo. O boy Sampal. Bagay sa kanya, sa mukha niya, Boy Sampal ang pwedeng ibansag dito. So ngayon, sinampal ka ni Boy Sampal.
Opo.
Tapos sabay, kinulong ka.
Opo, nagantay pa po kami nun dun na matagal.
Okay.